Dribble yun eh. Huwag lang i-dribble eh. Good sana yun eh. Huwag lang i-dribble. Eight. Ito ngayon. Kayo, kaya man kayo. Tiwala kami sa'yo. Tiwala kami sa'yo, kayo. Kalma lang kayo. Okay, salaksak. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Wow! Oh! Ang galing yan, idol yan, idol Jordan. Naging Jordan pa pangalan mo kung di ka magaling. Defense, defense, kayo.
Pagod na yan, Gayo.
Bola.
Tira, Petro.
Ang bilis naman ng foul nun.
Ito, five hundred ito.
Ah, five hundred yan.
Shoot!
Basic.
Shoot!
Kaway, kaway pa.
Bawal mag-video. Uy.
Hindi naman live to eh.
Shoot! Ah, di ba? Pag shoot, wala yan eh.
Diskarte, diskarte. Diskarte kayo.
Dan, labangan Dan. Go, go, Jordan.
Ah. Tangina na player na dati yan eh. Wow! Foul. Si Spot, oh grabe naman yun oh. Baka na mo, tanga na. Lalo. Paul. <laughs> Pumasok kasi, pumasok eh. Ang galing mo mag-comedy kayo ah.
Lamangan niya yan pagka nag-shoot na ba yan?
Yun! Ayos na! Yun! Patay ka kayo. Tanga na. Ayun, makakabawi ka yun. Dikitan mo. Dikit kayo, dikit! Hawi! Pwede yan kasi depensa ka eh. Depensa na yun. Mag-dribble, pwede yan. Pwede yan.
Isa na lang kay Jordan eh. Pag nauna siya si Steven, matik na yan.
Sa free throw.
Shooting siya dadalhin kayo, wala yan.
Basta pag nag-shoot na yan, shoot yan ni Jordan eh.
Sige, paulin mo.
Okay, paulin mo.
Sige, paulin mo.
Sa shooting na. Yung mga magagaling nga, nagmimintis eh.
Shoot! Shoot mo!
Wala mo.
Yung mga galing nga, nagmimintis.
Shoot!
Wala ang sigaw mo.
Kaya mo.
Ikot kayo, ikot kayo, ikot, ikot.
Kaya mo yan, makabantay nga ka.
Wala na.
All six, magandang laban yan.
Wow! Tapik eh.
Okay, ikot kayo, ikot kayo, ikot.
Ikot!
Counted.
Wala yan, wala yan.
<laughs> Oh, pasok mo. Pasok mo, pasok mo.
Pasok mo para para pressure na doon sa isa.
Shoot! Bangin, bangin.
Pressure yan eh.
Bangin, bangin. Pag nag-shoot yan, sigurado panalo na siya.
Oh, grabe. Robin Padaplin ah.
Shoot! Shoot!
Gone!
Ayan na! Ayan na!
Oh, last one.
Last ball! Ay, last ball dali na ni Bisig.
Tapos ang yun, may may one five na na yun. Sige, bayaan mo lang.
Di pa ba yung depensa niya yun? Depensa niya yun! Nagsusundot ka eh. Natural yan tatagain ka niyan.
Sige, labas, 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 labas.
Natural yan tatagain ka niya kasi
Bali wala yung referee niyan.
Si, ano, si Jordan.
Bantay dan, you shoot yan dan eh.
Lusot na yan.
Sige, ganyan lang kayo.
Oo.
Sige, huwag ka nang tumapik.
Defense, defense.
Huwag ka nang tumapik kayo. Atin na!
Defense.
Atin na kayo! Yun!
Wala.
Yan.
Labas.
Sige, sa'yo na.
Tulas! Tulas!
Sige, sa'yo na yan.
Sige.
Pagkakataon mo na.
Ikot, ikot! Ikot, ikot!
Pahinga
Break time ka
Na,
muna, pahinga muna.
muna.
hindi, wala na. Rekta na yan kay kayo.
Time out muna, time out, time out.
Pahinga muna, pahinga muna.
Wala, rami relax lang. Diretso yan.
Yan, pahinga muna.
Okay, fire.
Sige, yan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
O, tirahin mo na, walang bantay. Tirahin mo na, walang bantay. Hindi, kung hindi yun tumama sa ring, sana yun.
Sa kay Jordan, oh, nakuha eh.
Sa kanya na yun.
Depensa yun, natural yun, tatagain ka niyan. Sumusundot ka eh.
Kaya, ah. Meron, foul counted yun eh.
Dito, pag last to last, walang foul counted to.
Pero may free throw yan. Papaulin mo ng papaulin na lang yan. Para free throw na lang siya.
Wow. Okay, ganun lang kayo.
Papaulin mo ng papaulin.
Ganun lang kayo, diretso mo lang ganun. Huwag lang mawawala yung bola sa'yo. Huwag lang mawawala yung bola sa'yo.
Pagod na eh.
Okay, ikot, ikot, ikot.
Paula na!
Ikot, ikot. Foul.
Paul, dalawa na.
Nice kayo, dalawa na.
Dalawa na! Paula na lang, paula na lang. Sa pre-throw kakalaman yan.
Oh.
Paula na!
Ikot, ikot. Ikot, ikot, ikot kayo, ikot.
Foul!
Ikot kayo, ikot, ikot. Hingal na yan kayo, ikot.
Shoot, yung banga yan eh. Kung sa tutuusin eh. Masushoot niya ba yan ngayon eh?
Iiwan siya dyan.
Wala yan. Relax ka lang.
Kinabahan na si. May iwan siya dyan eh. Yun!
Bantay, bantay.
Yan! Relax! Relax! Drive!
Huwag ka nang pumalo kayo.
Angatan mo lang ng kamay!
Angatan mo lang, angatan mo lang.
Offensive yan oh. Wala na!
Wala, wala, wala. Good.
Tira, Jordan!
Tira. Tapos.
Wala! Tangina!
Yan.
Wala, wala yon, wala. Sa kanya bola. Sa kanya bola, sa kanya na bola. Kay Jordan na bola. Good. Oh.
Jordan!
Sa'yo, sa'yo. Sa'yo bola.
Abangan mo!
Kay Jordan bola. Kay Jordan bola.
Good, good. Abangan mo dito!
Di ba?
Abangan mo!
Hindi na yun, hindi na yun time out kasi wala, hindi ba nasa labas eh.
No? Mali siya, no?
Good yan, good!
Tulala si five hundred.